Kay De La Salle University Professor Renato De Castro. Sinabi niyang ginagamit ng China ang advanced na equipment upang mang-espiya sa air at naval bases ng bansa. Anya, bahagi rin ito ng mas malawak na strategies ng China upang mangalap ng sensitibong impormasyon kabilang ng mga military assets at national security sites ng Pilipinas. Binigyang diin ni De Castro na kinakailangan pa ng isang mas organisadong counterintelligence system sa bansa upang labanan ang intelligence operations ng China.
In fact, nakita lang ho natin yung mga seemingly Chinese operatives, hindi pa ho natin nakikita yung mga kababayan ho natin na maaring membro ho o nagbibigay ho ng impormasyon sa bansang China ho. Either they're recruited as assets ho, as assets.
Oh.
Kasi meron ho dyan tinatawag tayo yung talagang tinatawag natin controller, pero meron pa dyan mga assets na talaga nagpo-provide ho ng information handler.
Ronda Brigada.
Samantala, tanggap tayo ng report ang EDSA Busway pinag-aaralang tanggalin ng MMDA. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabilang sa inaaral ngayon ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang pagtatanggal ng EDSA busway upang mapaluwag ang daloy ng trapiko. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na napag-usapan ito sa pulong kahapon kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod na rin ang ulat ng Department of Transportation na dadagdagan nila ng 30% ang carrying capacity ng MRT-3 sa pamamagitan ng paglalagay ng isa pang bagon. Ito ay para daw ma-accommodate na rin ng MRT ang mga pasahero ng bus carousel. Ipinunto pa ni Artes na pareho lang ang ruta ng MRT at bus carousel, pero mas may bentahe raw ang MRT dahil mas marami itong stations kesa sa carousel. Isa pa sa inirekomenda nila sa Pangulo ay tuluyan ng ipagbawal ang pagdaan ng mga pampasaherong bus sa EDSA, pero sa halip na tanggalin ang busway, ipapalit naman ang mga sasakyan na may high occupancy rate o may sakay na 3 hanggang 4 na pasahero. Sa huli, nilinaw ni Artes na pawang mga suhestyon pa lamang ito at hindi pa ipatutupad. Posible lang daw itong mangyari kapag nadagdagan na ang carrying capacity ng MRT-3 na kayang i-accommodate ang maaapektuhang pasahero ng bus carousel. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Ronda Brigada.
Iminungkahi ng MMDA ang pag-aalis ng U-turn slot sa bahagi ng C5 Kalayaan Intersection. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, ang rekomendasyon nila ay palitan ito pansamantala ng stoplight upang mapabuti ang daloy ng trapiko sa lugar.
Nakapaloob daw ito sa Comprehensive Traffic Management Plan. Sa ngayon ay inalis na rin ng MMDA ang Median Island para lumapad ang kalsadang nagagamit ng mga motorista. Habang plano ring ituloy ang orihinal na planong lagyan nito ng underpass sa parehong north at southbound ng Kalayaan Intersection.
Ronda. Brigada.
Nagpulong na ang MMDA at mga lokal na pamahalaan tungkol sa panukalang pagbabago sa oras ng trabaho ng mga ahensya ng gobyerno sa Metro Manila upang makatulong sa pagpapagaan ng trapiko. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, kasalukuyan pa silang nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at mga empleyado pati na rin sa mga transaksyon ng mga ito. Batay sa unang feedback mula San Juan, Pasay at Pasig, mas gusto nila ang oras sa 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Inirekomenda naman ng MMDA na baguhin ang oras ng trabaho ng mga ahensya ng gobyerno sa National Capital Region mula 7 a.m. hanggang 4 p.m. upang maiwasan ang matinding trapiko tuwing hapon. Aabot naman sa 2 milyong empleyado ang inaasahang makikinabang sa posibleng pagbabago ng oras na magpapagaan sa daloy ng mga sasakyan.
Ronda. Brigada.
Samantala, mahigit 400 kinatawan mula sa 223 cooperatives sa National Capital Region ang nagtipon sa Philippine Christian University para sa malasakit sa kooperatiba kasama si Senator Christopher Bong Go. Binigyang diin ni Go ang kahalagahan ng Republic Act 11535 na nagtatakda ng Cooperative Development Officer sa bawat lokal na pamahalaan. Bilang author o co-author anya ng Republic Act 11502, ipinangako niyang palakasin ang suporta at oportunidad para sa mga kooperatiba at mga maliliit na negosyante.
Ronda. Brigada.
Nakahanda na ang LTO na tumulong sa paghahatid ng supply ng bigas sa buong bansa matapos ideklara ng Department of Agriculture ang National Food Emergency on Rice. Inatasan na ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang lahat ng regional directors at pinuno ng law enforcement units sa suportahan ang mga truck ng kargamento na nagdadala ng bigas upang matiyak ang mabilis at walang sagabal na paghahatid nito, lalo na sa mga lugar na may kakulangan o biglaang pagtaas ng presyo ng bigas. Dagdag pa niya, patuloy silang makikipag-ugnayan sa DA at iba pang ahensya ng gobyerno upang maisaayos ang koordinasyon sa bawat rehiyon.
Ronda. Brigada.
Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit.
One time, the new Filipino time, alas 4:20 na ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.
Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Ronda. Brigada. Ronda. Brigada.
Sa pagpapatuloy ng paghahatid natin ng mga balita, tanggap pa tayo ng report. Ang DepEd naglaan ng pondo para sa Disaster Resilient Schools. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatutok ang Department of Education sa pagtatayo ng mga disaster resilient schools, kabilang na ang kauna-unahang 12 palapag na public school building sa Cebu na idinisenyo upang makayanan ang matitinding kalamidad. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, uunahin ang mga paaralang labis na tinamaan ng bagyo noong nakaraang taon upang masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Maliban dito, nakatakda ring magsimula ngayong taon ang konstruksyon ng 15,000 silid-aralan sa ilalim ng kasunduan ng DepEd at Public-Private Partnership Center na magbibigay benepisyo sa 1,600 paaralan sa 9 na rehiyon. Samantala, hiniling naman ng kalihim na dagdagan pa ang Quick Response Fund upang matiyak ang agarang rehabilitation ng mga paaralang naapektuhan ng kalamidad matapos ang mahigit 1,800 Paaralan na tinamaan ng mga sakuna noong 2024. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Ronda. Ronda. Brigada.
Bahagyang mas bumaba ang temperatura sa Luzon kaninang umaga sa gitna yan ng umiiral na amihan sa Baguio. Umabot ng 14.6 degrees Celsius ang temperatura habang 16.3 degrees Celsius na lamig naman ang naramdaman sa La Trinidad, Benguet. Maliban sa mga yan ay tala rin ang malamig na panahon sa ilan pang bahagi ng Luzon gaya ng Itbayat sa Batanes, Calayan, Cagayan, Tanay Rizal, Casiguran Aurora, Coron Palawan, Malaybalay City, Bataan at Aparri, Cagayan.
Ronda. Ronda. Brigada.
Sinabi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na umabot sa 198 milyon ang kabuuang halaga na nawawala sa mga scam o na nawala sa mga scam noong 2024. Base sa CICC, tatlong beses na mas mataas ito kumpara sa naitalang kaso noong 2023. Sa 10,004 na cybercrime complaints, ang pinakamalaking percent ay tungkol sa consumer fraud, kabilang na ang mga kaso ng hindi pag-deliver ng produkto at pekeng advertisement. Ayon naman kay CICC Executive Director Alexander Ramos, ang pagtaas ng public awareness at ang kanilang aktibong pagre-report ang nag-ambag sa mas mataas na bilang ng mga kaso.
Ronda. Ronda. Brigada.
Nagkaloob ang DA ng kauna-unahang Organic Agriculture Hub sa rehiyon na iturn over sa isang Farmers Association doon. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 3.1 milyon na may layong palakasin ang organic farming sa Sibagat at buong Caraga.
Ronda. Ronda. Brigada.
Namahagi ang local government unit ng Mandaluyong ng 2,000 laptop sa mga pampublikong paaralan at ALS center sa lungsod. Pinangunahan ito ng lokal na pamahalaan. Ang nasabing mga laptops ay gagamitin upang palakasin ang ICT laboratories at digital literacy programs sa mga paaralan.
Ronda. Ronda. Brigada.
Nagsasagawa na ng investigasyon ng Manila Police District upang beripikahin ang katotohanan ng isang viral na Facebook post na nag-uugnay sa isang umano'y insidente ng pamimilit at sapilitang pagpapainom ng kanilang o ng hindi kilalang substance. Ayon sa naturang post, naganap ang insidente noong January 31, bandang alas 12 ng hating gabi sa Pedro Gil, Ermita, Maynila. Matapos matanggap ang ulat, agad na nakipag-ugnayan ng MPD sa Philippine General Hospital at Manila City Hall Task Force upang siyasatin ang alegasyon. Lumabas sa investigasyon na hindi tumutugma ang impormasyong nakasaad sa Facebook post sa aktwal na pangyayari. Kaya ang MPD pinaalam sa nagpost ang mga nakalap na ebidensya at matapos itong maunawaan ang tunay na nangyari, voluntaryong binura ng individual ang post at humingi ng paumanhin sa maling impormasyon na kanyang ikinalat.
Ronda, Brigada.
Arestado ng mga operatiba ng Manila Police District ang 12 lalaki kabilang ang 9 na menor de edad sa Santa Ana, Maynila. Nahuli ang mga pangunahing sospek na sina alias Mark, 18, at mga menor de edad na may gulang na 14, 15, 16, 17 at 18. Sa ginawang spot visit ng mga tauhan ng Station Tactical Motorcycle Rider Unit, naaktuhan nilang ginagawang hazing sa biktima. Nilapitan nilang grupo at napansin na may lalaking binubugbog. Bahagi ang hazing ng initiation rites ang kapatiran ng mga lalaki na tinatawag na Temple Street 13. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 11053 o Anti-Hazing Law of 2018 ang mga naaresto.
Ronda, Brigada.
Babaeng pulis arestado ng barilin ng asawa na kapwa pulis sa Angeles City sa Pampanga. Brigada Shaina Rose Ayupan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang isang babaeng pulis matapos umanong barilin at mapatay ang asawa nito na isa ring pulis sa Angeles City, Pampanga. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na ipinarada ng biktima ang motorsiklo nito sa loob ng garahe nang makarinig ng putok ng baril ang mga kapitbahay. Isang kapitbahay ang nakakita sa biktima na nakahandusay sa garahe na duguan ang ulo at katabi ang baril. Dagdag pa ng nakasaksi, nakita niyang lumabas ang sospek at pinulot ito. Nakumpirma na ang naturang baril ang inisyu na service firearm sa sospek. Nasa kustodiya na ng Angeles City Police ang babae habang hinihintay ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Shiner Rosa Yupan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Brigada.
Arestado ang isang lalaki at apat pa nitong kasama dahil sa paggawa ng gulo matapos masita at hingan ng ID sa Ermita, Maynila. Ayon sa report, sinita ng mga pulis ang nakaharang na puting sasakyan ng sospek sa tabi ng kalsada at hiningan nito ng ID. Ngunit expired na firearm registration card ang ipinakita nito. Sinubukan pang tumakas ang sospek hanggang sa mabangga ang mobile car. Bumaba ito ng sasakyan na tila lasing at lumikha ng gulo. Kaagad naman itong pinosasan ng mga pulis at dinala sa presinto.
Ronda, Brigada.
Isang babae ang nahuli sa pagnanakaw ng motor matapos ang entrapment operation sa Parañaque. Base sa impormasyon, inireklamo ng biktima ang suspect sa pagnanakaw na motor na ibinenta online ng isang unknown account. Kaagad nagsagawa ng operasyon ng pulisya at nahuli sa kahabaan ng Contreras Street, Central Bicutan ng 18 anyos na babaeng sospek at na-recover din ang natangay na motor. Patuloy pang pinaghahanap ng pulisya ang dalawa pa nitong nakatakas na kasabwat.
Ronda, Ronda Brigada.
Humingi ng paumanhin ng Barangay Central Bicutan matapos itong ibalitang umano'y insidente ng pagdukot ng isang bata sa kahabaan ng Bañares Street. Sa naunang pahayag ng barangay, isang puting van ang sangkot umano sa sinasabing insidente ng pagdukot. Gayunpaman, matapos ang masusing investigasyon, kinumpirma ng barangay na walang ganitong insidente na naganap.
Ronda Brigada.
Arestado naman ang 28 anyos na lalaki matapos mahulihan ng 400,000 pesos na halaga ng shabu sa bypass operation sa Barangay Dalantanan, Valenzuela City. Ayon sa pulisya, hindi taga Valenzuela ang suspect kundi isang residente ng Meycauayan, Bulacan at dumadayo lamang sa lugar upang magbenta ng iligal na droga. Nakuha mula sa kanyang 58 gramo ng shabu.
Ronda Brigada.
Pinasinayahan ng Department of Health ang kauna-unahang helium-free MRI machine sa Ilocos Training and Regional Medical Center. Ang bagong 1.5 T MRI machine na may AI-driven technology at Blue Seal magnet mula sa isang kumpanya ay magpapalakas sa mga serbisyong medikal ng ospital sa rehiyon. Ito ang kauna-unahang helium-free MRI sa North Luzon at ang unang na-install sa isang pampublikong ospital sa bansa.
Ronda Brigada.
Magkakaroon ng power interruptions mula ngayong araw hanggang February 9 sa ilang lugar sa Metro Manila, Rizal, Laguna at Bulacan. Ang mga apektadong lugar ay makakaranas sa mga scheduled power shutdowns sa iba't ibang oras. Dahil dito, pinapayuhan ng mga residente na maging handa at magplano ng maaga upang maiwasan ang abala. Para naman sa karagdagang impormasyon, maaaring tumingin sa mga announcements na makikita sa Meralco.
Ronda Brigada.
Nakahubad na preso, nakatakas, kinuyog ng mga intel operatives at residente sa Aklan. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakas ang suspect na may patong-patong na kaso mula sa lock-up cell ng Banga Municipal Police Station matapos humingi ng pabor na iihi muna sa comfort room, subalit sa barado ito, lumipat sa kabilang restroom pero hindi na bumalik. Agad namang nagsagawa ng manhunt operation ang Banga Municipal Police Station, SWAT team at Intel Operative sa Aklan upang madakip ang suspect na nag-rape ng 15 anyos na dalagita, nagbenta ng cellphone ng biktima, naglabag ng Comelec gun ban at gumamit ng loose firearm. Ninakaw pa ng suspect ang bangka ng isang mangingisda sa pag-aakalang makalabas ng Aklan, subalit mahigpit na binabantayan ng mga residente at intel operative ang baybayin hanggang sinundan ito. Nagawa pang hubarin ng suspect ang kanyang damit upang hindi mahirapan sa hampas ng alon, subalit nadakip ito ng mga operatiba na walang saplot at kinuyog ito ng mga residente sa lugar. Muling ibinalik ang suspect na taga Mindoro sa Banga Municipal Police Station upang harapin ang patong-patong na kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Yarilin ng 9.3 Brigada News FM Kalibo, The Music News Authority.
Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda, Brigada, Ronda, Ronda, Brigada.
At mga kabrigada, niyo nang napakinggan ang programa
Ronda, Ronda, Brigada.
Hatid sa inyo ng Fast Relax at NutriCleanse Herbal Capsule, maging ng Maxan Coffee at Maxan Capsule. Akong inyong naging tagapagbalita in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Cath Austria. Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Ronda Brigada!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.